Nakuha nga ng Mansalay Black Knights ang ikalawang game ng O M P L Finals. Ito ay sa kabila ng comeback na ginawa ng Naujan sa last quarter ng laban na kung saan ay twenty-two points ang nagawa nila kontra sa eleven lamang ng Mansalay. Hindi umubra ang isa na namang high offensive game ni Maki Romero kung saan ay nakapagtala siya ng fifty-five points. Sinamahan pa ito ng four assists, eight steals at two blocks. Nakakuha nga lang ang O M P L M V P ng eight turnovers sa buong game na mas mataas ng hamak sa dalawa lang niyang nagawa noong unang game. Nakakuha naman ng twenty-four points ang second scorer nilang si Dexter Garejo, kaso pagkatapos nito ay puro single digit na ang nakuha ng kanilang mga kasamahan. Ang magandang double-double performance nga ng kanilang sentrong si Chris Nerio noong unang game ay nawala sa game na ito dahil eight points at seven rebounds lang ang kanya nagawa, two blocks at one assist. Kaso, tatlong turnover ang kanya nagawa. nine points, seven assists at two steals naman ang ambag ni Leo Casapaw. Masasabing pangit ang unang tatlong quarters nila at ang last quarter lang ang naging maganda nilang laro as a team. Ngunit, kinapos sila lalo na sa huling turnover na nakumit ni Romero na nagbigay ng pagkapanalo sa Mansalay. Habang naglalakad nga si Maki sa gitna ng court ay napapakuyom siya ng kamao. Nandoon na. Nakita na niya ang kampyonato. Matatapos na sana ang series na ito kaso nagawa siyang pigilan ni Ricky Mendez sa huling segundo ng laban. thirty-two points, seventeen assists, eight steals, one block at five turnovers ang stats ni Ricky Mendez sa Game two at siya nga ang tinanghal na best player ng game. Makikita nga medyo nahihiya pa siya habang kinakausap ng isang caster ng isang local news station dito sa Calapan. May nakatutok din sa kanyang kamera kaya natatawa siya dahil makikita raw siya sa cable stations dito sa Mindoro. Ngayong nagtabla na kayo ng Naujan, palagay mo ba ay nasa inyo na ang momentum para sa Game three? Tanong ng sexy at magandang caster na may hawak na cellphone bilang microphone sa kanyang interview. Ngiti-ngiti nga rin ito habang nakatitig sa pawisang si Mendez at parang ang hot daw ng dating nito. Hi- hindi ko po masabi. Basta shoutout sa mga taga-Kanubingwan. Sa mga kaibigan ko na sina Kuya Baron, Kuya Martin, Romeo at June. Pati na rin sina Cap na walang tigil ang suporta sa akin kahit sa Mansalay ako naglaro. Shoutout din sa mga taga Mansalay, sa mga estudyante ng Balugo N H S. Napapatawa na nga lang ang cameraman sa ginawa ni Mendez dahil wala raw silang nakuhang matinong sagot kundi ang batiin nito ang mga kakilala nito sa harap ng kamera.
Ang newscaster namang babae ay hindi natuwa sa sagot na iyon ni Mendez. Gusto kasi niya ang makakuha ng magandang interview rito. Wala raw kwenta ang sagot nito at nang umalis nga si Mendez ay hinabol pa niya ito at para raw hindi ito makatanggi sa kanyang seryosong interview ay dadaanin niya ito gamit ang kanyang apil. Hinawakan niya ang braso ni Mendez at agad siyang dumiretso rito na parang may tumulak. Ibinangga niya ang malambot niyang dibdib sa binata para makuha ang atensyon nito. Kaso, nang humarap siya rito ay sumalubong sa kanya ang mukha ng isang maganda ring babae. Nakatayo ito sa harapan ni Ricky Mendez. Ang lakas ng dating nito habang nakapamaywang at nakatingin sa kanya ng masama. Napabitaw ang dalagang media dahil kinabahan siya sa tingin ng babaeng iyon sa kanya. Kanina pa kitang napapansin, miss. Type mo ba ang boyfriend ko? Parang hindi yata ganyan ang alam kong ginagawa ng isang professional media man ah. Mataray na wika ni Andrea at si Ricky ay napangiti na lang dahil parang nakakatakot ang datingan ng dalaga ngayon. So, sorry po, sabi ng dalaga na nag-peace sign na lang kay Andrea na sa paghakbang ng isa ay nagbigay agad sa kanya ng hindi maipaliwanag na takot. Ikaw naman, dapat ay hindi ka nagpapahawak sa kung sino-sinong babae. Tell me nga, gusto mo rin iyon, hindi ba? Bulalas ni Andrea sa harapan ni Ricky. Napangiti na nga lang ang magulang ni Ricky sa hindi kalayuan nang makita ang senaryong iyon. Habang si Lionel naman ay napangiti ng pilit sa ginagawa ng G F ng kanyang pinsan dito. May naalala ako bigla, sabi niya ng mahina at parang natawa siya sa kanyang sarili. So, sorry na, relax ka lang. Isipin mo ang baby natin, sige ka. Sabi naman ni Ricky at bigla siyang kinurot ni Andrea. Ang init noon at ang nipis, kaya napaaray si Ricky na kinaseryoso ng mga nasa paligid. Ang sakit, Andrea, parang punong-puno ng galit. Uuna na ako sa labas, uuwi na ako. Nga pala, pasalubungan mo ako ng chicken wings na eight pieces at puro kaliwa mamaya pagkatapos mo rito. Magpapahatid na ako kay Andre. Umuwi ka kaagad. Ha? Ba- bakit hindi na lang kayo ang bumili? Sinamaan siya ng tingin ni Andrea. Ikaw ang gusto kong bumili. Eight pieces only. Puro left wing lang. Kapag hindi ganoon, huwag kang magpapakita sa bahay ah. Andriano, let's go. Bulalas pa ni Andrea kay Andre na napatakbo na lang at napangiti sa kanyang kaibigan na si Ricky. Pre, anong nangyari sa ate mo? Tanong ni Ricky na parang kinabahan naman sa ginawa ng dalaga.
Hindi ko pre alam. Sige na, uuna na kami. Nang mabuntis ang ate, nakakatakot nang hindi siya pagbigyan. Sabi rin ito ni Papa sa akin. Gawin ko raw ang gusto ng ate. Naku talaga. Sa bakasyon, ikaw na ang magbantay sa ate ha. Natatawang wika na nga lang ni Andre at si Ricky ay napatingin na lang kay Andrea na lumingon pa sa kanya at sinamaan siya ng tingin. Dahil ba ito sa dalagang media na iyon? Nako talaga. Sabi na nga lang ni Ricky at napatakbo na lang siya sa gitna ng court dahil naroon na ang kanyang mga kasamahan sa team. Naroon na rin ang mga players ng Naujan at nakikipagkamay na ito sa mga kasamahan niya para magpasalamat sa magandang game. Muntik na kaming matalo. Kalmadong wika nga ni Coach Cervantes kay Coach Mabs, nangingiti-ngiti na lang. Oo nga, good luck na lang coach sa game three. Do or die na iyon. Sabi naman ni Coach Mabs at tumango naman si Isaiah rito. Tumingin rin siya sa mga players ng Naujan at tumango nang magpasalamat ang mga ito sa kanya. Kuya Maki, see you sa game three. Sabi ni Mendez kay Romero na isang munting ngiti lang ang ibinigay sa kanya. Sige. Ito lang ang winika ni Maki at pagkatapos noon ay nagpalakpakan ang lahat ng mga manonood. Ang malakas na cheer para sa Mansala ay naroon pa rin at habang papalabas nga sila ay patuloy pa rin ito. May libreng tanghalian si Coach Cervantes para sa team kaso si Ricky ay nagpaalam dito dahil kay Andrea. Sinabi rin niya na may request itong pasalubong na kailangan na niyang dalhin after nito. Si Isaiah nga ay napangiti na lang at napailing kay Ricky. Naglilihi si Andrea kaya alam mo na iho ang gagawin. Sabi ni Isaiah na tapik na lang din sa balikat ng binata ang kanyang ginawa. Bigla kasi niyang naalala noong naglilihi ang kanyang namatay na asawa. Kalbaryo raw sa kanya iyon at sana raw ay hindi iyon maranasan ni Ricky sa kanyang dalaga. Mahal, kulang ng isang guyam itong atis na pinabili ko. Ayaw ko na nito. A- ayaw mo pa? Mahal naman, sayang iyan. Mabuti na lang at pinagbilhan ako noong magpuprutas kahit alauna ng madaling araw. Sabi ni Isaiah sa kanyang asawa. Naghanap pa nga siya ng langgam na ilalagay sa tatlong kilong pinabili ng kanyang asawa. Sige po, sabi ni Ricky na medyo kinabahan. Ang swerte mo pa rin bata ka kasi nasa Mansalay ka. Nasabi na nga lang ni Isaiah sa sarili habang tinitingnan ito palayo. Si Lionel naman ay isinabay sa dala niyang four wheels na sasakyan ang magulang ni Ricky. Kasabay rin ang sasakyan niya si Baron na nakasakay sa kanilang mga motor. Big time ng pinsan ni Ricky, sabi nga ni Baron at tumango naman si Martin. Sabi niya sa atin, pwede rin daw magkaroon ng ganito si Ricky kung gugustuhin niya. Sabi naman ni Martin at ang dalawa ay pumilit na sumabay sa kulay pulang kotse ni Lionel. Kaso, sa hindi inaasahang pagkakataon ay bigla silang napahinto nang makatanaw sila ng checkpoint ng L T O sa dulo ng kalsadang kanilang binabaybay.
Pag minamalas ka nga naman, sabi ni Baron na walang matigilan na puno. Ang init pre, dapat pala kay Romeo ako sumabay, rehistrado ang motor noon. Sabi naman ni Martin na napakamot na lang sa ulo. Tanging sila nga lang ang naiwan at napailing na nga lang si Baron sa nangyaring ito. Maghintay tayong umalis sila. Bakit kaya hindi na lang muna tayo bumalik sa Coliseum at doon maghintay? Ang init dito. Bad trip namang mga taga-L T O ito. Bakit kasi hindi mo iparehistro itong motor mo? Next time. Next time hindi na ako sasabay sa'yo. Kumuha ka ng sarili mong motor. Wika ni Baron at parang mag-aaway pa sila ni Martin sa gitna ng kainitan ng araw. twenty points ang nagawa ni Gerald Valdez habang sixteen points naman ang mula kay Carlo Tuason. twelve points, thirteen rebounds at eight blocks naman ang nagawa ni Magbuo at eleven points naman mula kay Alcoba na may three blocks din. Naging maganda ang naging ambag ng mga kasama ni Ricky sa Game two kung kaya sila nanalo. Siguro kung hindi raw napaupo si Magbuo noong fourth quarter ay baka hindi na nakahabol ang Naujan sa kanila. Ito nga ang iniisip ni Coach Cervantes at kailangan hindi na raw ito maulit sa Game three para makasiguro na sila sa kanilang pagkapanalo. Ang kampyonato.